Ayan mga idol. Naglilinis naman ako ng isda. Ito. Galunggong. Galunggong ito mga idol. Galunggong. Ang ulam namin ngayon, hapunan ito. Papaksiw ko ba?
Ano, magkakape si Kuya Dudu.
Papaksiw ko. Naalsan ko ng hasang. Para tapos ako nagpabili ng talong. Ang dito sa paksiw. May okra pa. Ayun, may okra pa. Ayos yan.
Tubig na lang ito, kung saan ka kakain.
Sarap yan.
Kakanood dito,
Paksiw.
Ano?
Paksiw na galunggong.
Ako daw kasalanan na kape ng Lopez.
Magandang hapon mga idol. Ako na naman ang tigasin dito sa amin. <laughs> Tigasin, tagaluto. Yan mga idol. Ayos lang yun. Mahalaga may lulutuin. Pag wala ay di, pag walang lulutuin ay di tulala. <laughs> Okay. Ito mga idol, isda oh. Galunggong. Galunggong. Yan mga idol. Ito. Ang aking pan, pampaksiw. May lahok na okra. May lahok na okra. Patalong. Papaksiw ko yan. Tapos itong talong. Yan mga idol oh. Haba, lalaki. Bakin ko ito sa gitna. Tapos, yan oh. Talong. Ito. Pang ano ito? Pang paksiw mga idol.
Mm,
Baak na.
mm.
Yan.
Mother is
Ayan. Ayos na.
Hindi ko kaya kami naglalagay.
Ngayon, ilalagay ko na ang rekado. Ayan. Rekado yan. Tapos ito. Ayan. Tapos, ang isda, mga idol. Isda, lalagay ko na. Ayan. Lagay na natin ay. Ang haba ng buhok. Tapos, lagay na natin itong talong. Ayan. Talong.
Kapas, anong sabi ko?
Itong okra. Ayan, okra. Magkasama na yan. Magkasama na yan, mga idol. Ito. Ayan, mga idol. Bubuksan ko na itong kalan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng kaunting tubig. Ayan. Kaunting tubig. Tapos lalagyan ko ng asin, mga idol, asin. Asin. Ayan. Tapos paminta. Paminta, mga idol. Yan. Tapos bitsin. Ilalagay ko.
Ibig sabihin po kayo yung most active followers sa
Ayan.
Ano na po?
Tapos suka. Ayan. Okay. Ayos na. Papakuloy na lang yan. Yan na mga idol. Tingnan natin yung ating... Oh, luto na mga idol. Luto na. Oh, luto na. Ang ating pinaksiw. Okay na. Luto na. Ayan po, oh, mga idol, ang pang-ulam namin ngayong hapon ito. Ayan, luto na po mga idol.
Maraming salamat po mga idol at magandang hapon po sa inyong lahat.